Magandang araw mga kababayan. Ito ang latest tropical cyclone update mula sa Pinas Weather. Si Bagyong Emong ay isa ng ganap na typhoon at ngayon ay mabilis na kumikilos pa northeast at inaasahang magla-landfall ngayong umaga sa Ilocos Sur o Northern La Union. Alamin natin ang mga apektadong lugar at babala ng PAGASA. Ngayong alas kwatro ng madaling araw, ang sentro ni Typhoon Emong ay nasa coastal waters ng Bangar, La Union. May lakas ito ng hanging umaabot sa isang daan at dalawampung kilometro bawat oras. Bugso hanggang isang daan, animnapu't limang kilometro bawat oras at patuloy na kumikilos pa northeast sa bilis na dalawampung kilometro bawat oras. Umaabot hanggang dalawang daan at animnapung kilometro ang sakop ng kanyang malalakas na hangin. Nasa ilalim ng signal number four ang bahagi ng Ilocos Sur at La Union. Asahan ang typhoon force winds na maaaring magdulot ng severe damage sa kabahayan at kuryente. Sa ilalim naman ng signal number three, ang natitirang bahagi ng La Union, Ilocos Sur, Abra, parts of Benguet, Mountain Province at Northern Pangasinan. Delikado pa rin ang lakas ng hangin at posibleng magdulot ng pinsala. Kasama sa signal number two ang Pangasinan, Apayao, parts of Isabela at Cagayan. Sa signal number one naman ay ang Central Luzon, Zambales, Aurora, Bataan at iba pa. Maging alerto sa pag-ulan, pagbugso ng hangin at posibleng pagbaha. Pinalalakas ni Emong ang southwest monsoon o habagat. Asahan ang malalakas na pag-ulan sa Metro Manila, Central Luzon, Mimaropa, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Bantayan ang posibilidad ng flash floods at landslides. May storm surge warning na hanggang tatlong metro ang taas sa coastal areas ng Ilocos Region, La Union, Pangasinan at Zambales. Bawal muna ang paglalayag sa mga apektadong karagatan. Magla-landfall si Emong ngayong umaga, tatawid sa Northern Luzon at lalabas sa Babuyan Channel mamayang tanghali. Maaaring tumama rin sa Batanes bago lumabas ng P A R sa mga susunod na oras. Manatiling nakatutok sa Pinas Weather at sa mga opisyal na buletin ng PAGASA. Sumunod sa utos ng lokal na pamahalaan, lalo na kung inabisuhan ng lumikas. Ang kaligtasan ng bawat isa ang pinakamahalaga. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa tuloy-tuloy na weather updates. Ito ang Pinas Weather. Sama-samang alerto, sama-samang ligtas.